Jordan.
Eh!
Walang yan liwanag eh. Hindi makita.
Oh, baba na daw, boy.
<laughs>
Baba na raw. Baka huwag mo nga ikutin.
Yan, tama lang.
Wala niya ang init eh.
Basta kailangan eh.
Eh, na, alam nga namang katapat namin yung araw.
Wala sila Poblete, no?
Sila Maro. Boy, video mo nga, boy.
Boy, tingin!
Boy, tingin!
Long live!
Okay, boy, pang YouTube yan, ah.
Wala nga, ang gagwapo nyo eh, oh.
Okay, boy.
Ay, boy, ikot.
Okay, boy, video mo. Video mo sila.
Ano, malamig naman pala sa taas eh.
Ayos pala dito eh, no?
Oy, kitang-kita lahat.
Laglag mo na, boy.
Ayo.
Tanga nasa kaya sila Poblete?
Ayun yung entrance, oh. Ang daming tao.
Ayun, oh.
Saan? Ano yun?
Hanapin natin, hanapin natin!
Hanapin natin sa Poblete.
Walang jowa. Kinakabahan ako, boy. Ang taas.
Ah, huwag huwag na kayo tumingin sa baba.
Ayun yung Ferris wheel. Ay, yung ano pala. Space shuttle.
Tangina, pag sumakay tayo dyan mamaya.
Nanginginig ako.
Ayun ba yung nakakabasa? Ayun, no.
Boy, sakay tayo mamaya dyan, boy.
Oh, Wild River.
Boy, sakay natin mamaya.
Tanga na, wala akong dalang damit.
Huwag kang magmura. YouTube to, boy.
Yeah, boy.
Boy, long live.
Long live.
Hindi kaya kita, boy. Nakakasilaw.
Boy, pero yung gwapo ko, makikita. Paikutin nyo, para kami naman yung nakikita. Ayun o, pulo.
Tanga na, ayun na masarap, boy.
Tanga yun, oh.
Ano yan? Nasa loob ka na.